Wala gidawat sa General Santos City Prosecutor's Office ang complaint batok sa sospek sa pagpatay ug pagpanglugos sa siyete anyos nga si alias Aryan. Kini human nasuta sa piskal base sa gidusong reklamo sa kapulisan nga patay na ang sospek sa maong krimen.
With our uh, effort to uh, solve this very particular case, yung aking uh, investigador kasama yung mga um, witnesses at saka yung complainant na mama ng victim, um, pumunta sila sa City Prosecution today to file the case. But uh, on the uh, um, examination of the pieces of evidence presented and with the uh, uh, death of the uh, one of the P O I na si Ingko, uh, the uh, city prosecution decided not to file the case. Instead, pinayuhan yung ating investigador ng Police Station nine to uh, prepare for a special investigation report rather than filing the case.
Gibaruga ni Police Major Robert Porres, hepe sa Mabuhay Police Station, nga naghupot sa kaso nga ang mga natigom nilang testimonial og circumstantial evidences ang nagtudlo sa idaran nga silingan nga una nang nagkutlo sa kinabuhi. Sa karon, gikonsidera na sa kapulisan nga cleared ang kaso sa brutal nga Aryan rape slay case.
Si Ingko is our suspect in the, to the killing of uh, of uh, the minor victim. But uh, before ako mag-continue sa mga tanong mo, uh, gusto ko lang iparating sa pamilya ni Ingko na nakikinig ngayon sa brigada. Uh, I respect their uh, freedom of expression. I respect their uh, concern, no, sa pag uh, uh, sabihin sabihin natin na pag uh, pag uh, uh, protect or pag save, pag-depend kay uh, Ingko.
Pag-defend.
But to tell you, no, uh, to the public, the there was no witness who actually saw the commission of the crime. Kung paano, saan pinatay si Aryan. But meron tayong testimonial and circumstantial evidence. And sa family ni uh, late Ingko na nakikinig ngayon, saan ba kayo nung time na allegedly si Ingko ay andun sa malapit kay Aryan? Si Ingko ay namumuhay mag-isa. There was no even one person, one family member ni Ingko na kasama niya nung time na yon.
Samtang nagtuo ang inahan ni Aryan nga si alias Sheila nga nakabot na nila ang hustisya dungan sa pagkatumbok sa kapulisan sa sospek sa mangilngig nga pagpatay sa anak.
Nalipay man pud mi kay kuan kanang tawagan ni na ningkamot man pud ato ang P N P og file anang kasuha, unya wa man ta kabalo nga di na diay na siya pwede ma-file kay namatay naman tong kuan suspect.
Mm. Mm. So, Para sa inyo, ma'am, nakuha na pud ninyo ang justice ana.
Yes po.
Kahibaluan, Marso trese, two thousand twenty-four, napalgang patay nga gisulod sa sako ang lawas sa siyete anyos nga si Arian sa autopsy report sa National Bureau of Investigation Sarangani District Office, migula nga nakaangkon kini og bunog sa kalawasan, gigisi ang bahin sa kinatawo og nangatanggal ang ngipon. Ang bata ang tulo ka adlaw ng missing bag-o napalgang patay. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.